Lang sa mga nagpa-fattening, yung nag-aalaga tapos ibenta. So, based on my experience guys, kapag binili niyo yung mga biik lang, pagdating ng 3 months pataas, yung simula na sa inyo. Sa 3 months pataas guys, dyan yung ang bilis tumubo o ang bilis lumaki ng ating mga fattening. Yung mga ganito. So kung matagal na kayo nagpa-fattening, dapat napapansin nyo na yan. Kasi ako guys, nag-start ako sa fattening. Bumibili lang ako ng biik dati. So kung sa inyo yung biik, nasa 4 months pataas since birth, dyan po, ang mabilis po talaga yung laki ng ating fattening, palaking baboy. So tandaan niyo yan guys, totoo po yan. Na-experience ko mismo yan. Kaya pag 3 months pa lang, simula nasa sa inyo, huwag nyo kaagad ibibenta guys, sayang. Dahil dyan nga yung panahon na mabilis silang lumaki. Kung sa inyo naman, nasa 4 months pataas. So kaya, huwag nyo ibibenta kaagad. In case lang of emergency yan, kapag kailangan natin ng pera, tsaka natin bibenta. Pero kung nag-aalaga ka para pangbenta, so huwag nyo kaagad basta-basta ibenta dahil dyan yung buwan na yan na talagang ang bilis talaga lumaki ng ating fattening guys. Compare nyo sa 2 months, 1 month pa lang, ang bagal lumaki. Pero pagdating ng 3 months pataas, totoo yan guys. Ewan ko kung maniwala kayo. So nasa inyo po yan kung maniwala kayo, hindi. Basta kayo, binibigyan ko kayo ng tips na kapag ganitong edad, nandito yung panahon na mabilis silang lumaki. At reminders na rin sa panahon ng harvest kung kailan yung mataas ang live weight. So, i-timing nyo ng harvest. Mas maganda guys kung ang harvest nyo is December. Kasi October pa, pasimula pa lang yan, pataas ng pataas eh. Ngayong buwan kasi, swerte na yung may mga lugar na mataas pa rin ang live weight. Pero karamihan po, mababa po talaga ang live weight ngayon. Every year po yan nangyayari. Paulit-ulit po yan nangyayari. Kasi nga, pag mataas ang supply, sa panahon ngayon, mataas ang supply, mahina yung demand. So, wala kasi masyadong ano ngayon, yung mga okasyon, kaya mahina ang demand. So, kapag mahina ang demand sa karne, taas ang supply ng baboy, bababa po talaga yung live weight. Ang hindi lang nagbabago po yung price ng <laughs> feeds. Ang mahal. So, ganun po ang sistema dito. Kaya dapat alamin nyo kung ano yung tamang harvest, kung kailan kayo tamang mag-aalaga. So, sa December, January, February, March, yan. Mga matataas ang live weight niyan. May, June, July, dyan. Mataas po ang live weight dyan. Dyan yung pinakamaganda na i-timing yung pag-harvest ng ating fattening. Talagang kikita po tayo dyan. Sa ngayon, ano ngayon? August. So, start na yan pababa. August, September, October. Yan, mga ganyang buwan guys.
Tagilid tayo dyan. Medyo mababa ang live weight. Hindi naman lahat ng lugar, pero bibihira lang yung naka-maintain yung price ng live weight, yung fattening, palaking baboy na binibenta. Pero kadalasan talaga sa buong bansa, mababa ang live weight ngayon. So yun guys, sana may nakuha kayong tips, pa-share or idea sa mga katulad natin na kapwa backyard hog raisers. Happy farming!